Isang gold trader naman at tatlong mga negosyante ang sinampahan ng panibagong tax evasion complaints ng Bureau of Internal Revenue o B I R sa Department of Justice. Kaugnay ito ng patuloy na kampanya ng pamahalaan laban sa mga umano'y tax evaders. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Nahaharap sa kasong tax evasion ang isang gold trader dahil sa umano'y sadyang pag-iwas na magbayad ng kabuuang sixty-nine million pesos na buwis sa pamahalaan. Kinilala ng B I R ang inirereklamong gold trader na si Rizalde Goloran Chua ng Rosario, Agusan del Sur. Ayon sa B I R, hindi idineklara ni Chua ang kanyang totoong kinita mula sa pagbebenta ng ginto sa Bangko Sentral ng Pilipinas noong two thousand nine at two thousand ten. Base sa investigasyon ng B I R, nakapagbenta ang gold trader ng mahigit ninety-six million pesos na halaga ng ginto sa Bangko Sentral, ngunit wala pa sa kalahating milyong piso ang idineklara nitong income.
A comparison of the gross sales he declared in his I T R in the amount of one hundred ninety thousand five hundred thirty-two in two thousand nine and two hundred four thousand sixty-one point seven five in twenty ten, with the income payments he received from B S P of eighty-seven point nine one million in two thousand nine and eight point one two million in twenty ten, revealed that he grossly underdeclared his sales by forty-six point zero three nine percent, forty-six thousand thirty-nine percent, or eighty-seven point seven two million in two thousand nine and three thousand eight hundred seventy-nine percent or seven point nine two million in twenty ten. Under Section two forty-eight of the Tax Code, an underdeclaration of taxable income by more than thirty percent constitutes a prima facie case of fraud tantamount to tax evasion.
Tatlong negosyante pa ang kasabay na sinampahan ng reklamo ng B I R dahil sa hindi rin pagbabayad ng buwis sa pamahalaan. Samantala, mahigit tatlong daang mga reklamo na ang naisampa ng B I R sa D O J sa ilalim ng Run After Tax Evaders Program ng Administrasyong Aquino. Mahigit sixty-four billion pesos na buwis ang hinahabol ng B I R na makolekta mula sa mga kasong ito. Ngunit hanggang sa ngayon, malaking bulto ng mga kasong ito ang nakabinbin pa rin sa Department of Justice. Roderic Mendoza, U N T V News Worldwide.